Maaga nga akong tapos sa aking gawain sa bahay, mga badi, at eto nga ay nagpunta ako sa bahay nila May Milda. Kagigising nga lang ni Manay Milda dyan pagpunta ko at medyo maulan nga ang mga umagang iyon. Bali kahapon ganap nga ito, mga badi, at eto nga ibinuksan na ni Manay Milda yung ginawa niyang abo. Bali tapos na nga si Manay Milda gumawa ng kanyang abo, mga badi, at kulang na nga lang yung pagsasaingan niya dahil bibili pa siya ng semento. Dahil gagawin niya yung simentado yung kanyang pagsasaingan, mga badi, dahil sa mahihirapan siya kapag naulan kasi nababasa yung lupa at hindi nga siya makapagpaapoy. At dito nga sa part, mga badi, ay inutusan ako ni Manay Milda na gulayin itong langka at bibigyan ko na lang daw siya. Bahay ko sana ito gagawin pero naisipan ko na nandito lang din naman ako kay Manay Milda at dito ko na nga lang lulutuin sa bahay niya. At dahil sa medyo basa ang lupa sa kanyang pinagsasaingan, mga badi, sa labas, ay dito na nga siya magsasaing sa kanyang kubo na ginawa. At habang siya ay nagsasaing, mga badi, ay ako naman inasikaso ko itong langkang binigay niya. At dahil sa may dunot yung langka, mga badi, ay hindi rin siya napakinabangan at sayang nga dahil hindi pwede siyang kainin or lutuin kasi mapait talaga siya pag niluto kapag may dunot. Sinabi ko nga kay Manay Milda na wala kaming makukuhang langka dahil puro dunot. At eto nga ay nagkuha siya ng panibago para magkaroon kami ng gulay. Dalawang langka nga ang kinuha dyan ni Manay Milda at halos lahat ay tatlong langka ng aming gugulayin sana. Kaso karamihan talaga sa kanila ay may mga dunot. Halos piyesta nga ang datingan sana namin kung okay lahat itong langkang nakuha namin. Dahil sa dami ng aming langkang gugulayin, mga badi, ay halos buong barangay na nito ang kakain. At kasama na nga dito sa birthday mo yung lulutuin sana namin, charot. Halos isa't kalahating langka nga lang naigulay namin, mga badi, dahil sa dami talaga ng dunot niya at sayang nga lang dahil napakarami sana ng gulay namin kung hindi siya mga dunot. Pero kahit papaano, mga badi, ay may gugulayin pa naman tayo. Oh, ito na. Ito yung sa tatlong baboy. Ito lang nakuha ko kasi more of dunot. Nagpaningas na nga ng apoy yung pinsan ko dahil katatapos lang din ni Manay Milda dito magsaing. At eto nga si Manay Milda nang gumawa para asikasuhin at linisin itong pinagbalatan namin dito ng langka. Mas masarap kasi ang gulay, mga badi, kapag magata, kaya isang buong niyog ang kinayod ko. Kaya habang pinapalambot natin yung sinalang natin na gulay, mga badi, ay eto naman inasikaso ko yung pag-aano ng gata. Para pag lumambot yung gulay natin, mga badi, ay mailagay na natin itong gata. Nakalimutan ko nga kunan ng video yung paglalagay natin ng gata, mga badi, at eto nga ay luto na.
Tama na. Wow,
Mga kam.
Tara, pangaon kita.
Oh, sige.